Uh, mga kababayan, tayo nagbabalik na naman sa isang panibagong video na kung saan makikita natin na ang isang pare ay nagsasalita. Tayo'y nagagalak mga kababayan kasi nakikita natin na unti-unti nang napukaw o namulat ang mga uh, religious group. Ito'y isang magandang senyales, no, na unti-unti nang uh, nagsasalita ang mga religious group, at masaya tayo mga kababayan kasi nga marami na tayong uh, nagsasalita upang ipaalam at ipadama sa mga Pilipino na kailangan na nating kumilos at gumising. So, without further ado mga kababayan, let's go and watch the video.
Pag naka-red, tigil. Kahit walang lumalakad na sasakyan, walang tumatawid. Ilalayo pa natin sa Subic ang Pilipino. Pag nasa Subic, ang babait, law-abiding citizen. Ang tanong, bakit? Alam nila kasi, hindi sila paglalaruan, hindi sila bibiruin ng gobyerno sa Hong Kong. Naran po ba kayo? Ang totoo niyan, yung katabi mo, matino yan. Pakisabi mo sa katabi mo, matino yan. Pag matino ang nagpapasunod. Amen po ba? Amen po ba? Nako, kung mayroong napakabait, eh Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Kahit ako po ay isang obispo, pare, oh, alam niyo naman si Pangulo, eh, pag binanggit ang pare, eh, dumudura. Oh, hindi naman ako kasali doon. Ang katwiran ko, hindi naman lahat. Hindi ako kasali doon. Binabanggit ng Pangulo, pera si Bishop Perez. Naran po ba kayo? Eh, ba't ako masasali? Kapogi kong ito. Na, biro lang po, pero yun po ang totoo. Nung ako po'y nag-aaral, paborito ko pong guro, eh may katapangan. Abay, nakikinig lahat ng kaklase ko. Pag ang guro ay napakabait, naglalaro yung mga kaklase ko. Walang matutunan. Nakukuha niyo po bang ibig kong sabihin? Ah, eh sigurado, ang mabait, ang pinsang buo, katangahan. Pakisabi mo nga sa katabi mo, pinsang buo ng mabait, katangahan. Ako po ay isang professor din by profession. Isa po ako sa kinatatakutan ng mga estudyante. Pag ako po'y naglalakad sa koridor, nauubos ang estudyante. Pag pumasok ako sa pintuan, tahimik para mga pinitpit na luya ang mga bata. Pero isa lang ang aking sinisigurado, may matututunan ang mga bata sa akin.
Uh, mga kababayan, makikita natin based sa kanya mga sinasabi, they have commonalities with P R R D. Uh, magaling sila magdisiplina. Tama naman mga kababayan, no? Kapag sobrang bait at sobrang luwag mo, inaabuso ka.
Kaya po, ako ay kinatatakutan pero pinakamamahal ng mga estudyante. Naran po kayo. Naran po kayo. Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi pumalakpak, eh bahala kayo. Naran po kayo. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, eh biglang, anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. Naran po kayo? Ako, eh tayo may hindi pinanganak kahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin. Kung hindi tayo magsasalita at kikilos, kung hindi tayo magpapakita ng puwersa, ng lakas,
Mga kababayan, goosebumps ako sa sinasabi ni Obispo. Kasi nga, no, nararamdaman ko na malapit na talaga. Kasi malaki ang impluwensya ng simbahan. Kasi pag ipinanawagan ng simbahan sa kanilang mga miyembro na lumabas tayo at magsalita, talagang mangyayari yan. Kasi nga, gusto ng paring ito na umunlad ang Pilipinas. Sino ba ang ayaw, di ba? Sa nakikita kasi ngayon, no, lalong-lalo na na may lumabas na mga testigo, lumabas na video, yun, enough na yun mga kababayan. At yung maraming mga controversy na nililink ang, ang mga Marcoses ngayon, tama na namulat, napukaw ang isang religious group. Sana marami pang mga religious group ang magsasalita, hindi lang ang Catholic, hindi lang si Pastor Quiboloy. Sana marami pa.
sino ang gagawa nito? No, kung palakpak lang, hindi mo magawa, eh lalo na sa rally, hindi mo kaya. Yung makasigaw ng Amen! Oy, yan yung matatapang. Yung mga hindi mak... Uh, oh, nakikain lang yun. Yung mga ganon, yung mga ganon. Kumain lang yun ng kanin at ulam kanina. Nakalimutan na. Hindi. Dapat ito ang tandaan nyo. Ang buhay natin, minsan lang. Pakisabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo, malapit na.
Pero bago mamatay, napakagandang nagparinig ka, nagparamdam ka para sa bayan. Yun,
Yun mga kababayan, ang lakas ng mensahe ni Father. Ah, ganun din yung sinisigaw ni Maharlika na tayong lahat ay mamamatay lang, lang din naman. Mas mainam nang mamatay na may pinaglalaban kaysa mamatay kang duwag. Talagang nararamdaman natin mga kababayan, no, na nagsisimula na talaga. No, sana tuloy-tuloy na ang momentum na ganito, na marami pang ibang religious group ang magsasalita.
yun ang pinakamahalaga sa lahat. Amen po? Ako po hindi takot makulong, mabugbog, basta't iparamdam mo yung gusto mong iparamdam. Babae, gusto mo, maganda, mayaman, sexy! Eh gustong-gusto mo. Sa tuwing nakikita mo, nagpupunta ka ng kubeta. Hanggang kubeta ka na lang, hindi ka magtatapat, hindi ka magpaparamdam. Pag dumaan na ganon, simulan mo sa kindat. Simulan mo sa dila. Hanggang sabihin mo, crush kita. Hindi ka man tanggapin, at least nagparamdam ka. Mga Bulakenyos, mga kasama kong taga-Caloocan, Zambales, Pampanga, aba, hindi masama na suportahan natin itong rallying to. Yung iba na pe-pressure ng kung sino. Natural lang yon. Ang namimressure sa kanila, siguro nasa taas. Dahil kung nasa baba, hindi nila papansinin. Pero, aba tayong malaya, huwag tayong pa-pressure kahit kanino. Minsan lang ang buhay natin. No, sabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. Sabi mo, mamaya lang. <laughs> Huwag. Dapat iparinig natin, iparamdam natin ang ating saloobin. We are not against the government. Never. And never will. Lalo po ako, eh nakapula nga ako eh. Naran ba kayo? Pero, kailangan nilang makita, kanilang dapat marinig, ang dapat makita at marinig. Gera? Handa ba ang Pilipinas sa gera?
Hindi.
Ha? Kurutan man eh, talo tayo sa kurutan. Ilan ang bilyon ang Chino? Ilan tayo? Panuntukan, talo tayo. Huwag nilang gawing issue yan at hindi mangyayaring magkagera. Pilipino pa? Subukan nila rito, talo sila.
Eh, kung ang laban lang ay chismis, panalo ang Pilipino.
<laughs>
Ano? Ewan ko ba sa Pilipinas walang chismosa? Wala ano? Mamatay na sana, Lord, yung mga nagsisinungaling. Huwag nilang gamitin yon. Napanakot, eh, divert. Yung binanggit ni kapatid tungkol sa ayuda, wala akong question dun eh. Ang question ko ron ay, nakakarating ba sa tamang tao yung ayuda? Eh ako hindi pa nakakaranas ng ayuda. Ewan ko itong mga kasama ko sa harapan. Nakatanggap na ba kayo? Ayuda. Eh kayo ba'y nakatanggap na? Oo, kaya kayo magrarally, hindi pa kayo nakakatikim. Ako po'y nagbibiro lang, pero iyan po'y katotohanan. Kung iya'y napupunta sa tama, eh yan lang eh. Panahon ni Pangulong Duterte, kino-question ko na ang sana ito'y mapalabas, makuha ng S M N I. Yung
Mga kababayan, no, ang sarap pakinggan na isang pare is binabanggit niya yung S M N I na alam naman niya na ang S M N I is ano, pag, pagmamayari ng K O J C at ng mga miyembro nito. So, ang sarap pakinggan na nagkakaisa, nakikita mo talagang nagkakaisa na ang mga religious groups sa ngayon para sa isang layunin upang umunlad ang Pilipinas, upang wakasan ang korupsyon sa bansa. So, di ba, ang sarap pakinggan na yun, malaya niyang binigkas S M N I. Makikita mo talaga na iisa ang layunin ng mga religious group na ito, no? Walang issues ang religion para sa kanila. Ang mga tao may free will naman kung aling relihiyon ang papasukin niya. Ngunit kahit iba-iba pa yung religion natin mga kababayan, iisa pa rin yung dugo natin. Tayo pa rin ay mga Pilipino. So yun, isang layunin na umunlad ang bansang Pilipinas at wakasan ang korupsyon.
binibigay natin sa four P's. Ako! Yang dole, yung mga tupad na nagwawalis at nagdadamo. Isang oras lang ang naipapile, eight hours. So walang problema ang gobyerno, yung nagpapatupad. Naran po kayo. Yung four P's, hanapin mo mga nanay, ibit, isinasanla yung card na nangagsusugal. Eh kung ang binibigyan ba niya ay matitinong kagaya ng nasa harapan ko ngayon? Yung mga hindi nag-yes, eh, bahala kayo. Ako'y nangangarap ng maganda sa inyo, eh, kayo hindi nangangarap. Naran po ba kayo? Hindi ako against dyan, pero dapat tama ang binibigyan. Naran po kayo? Oo. Pag dumaan sa politiko, dole, ang magwawalis, mayayaman pa sa amin.
Pero naka-uniform, nasa lilim, nagkikwentuhan. Ang pinagkikwentuhan, ganito lagi. Alam mo ba? Yung mga introduction ng mga chismoso. Alam mo ba? Alam niyo ba? O tango naman. Ang akin po na tinatayuan dito sa Maisug, ito yung panahon, lalo na mga taga Luzon, first rally na gaganapin dito sa Luzon, ito po sa twenty-eight. Hindi tayo papayag na hindi natin iparinig, iparamdam, ipakita ang dapat nating ipakita sa bayang Pilipinas na ating minamahal. Ako po, kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila. Bakit? Eh, matitino yung Duterte eh. Yung mga hindi tumatango, makita mo, yung mga palabas lang yun ng mga kalaban natin. Yung mga tumatango, yan ay mga Duterte yan. Yung mga nag-yes na gano'n, nabusog yung kanina. <laughs> Ako po, kahit obispo nung panahong iyan ay lumalaban, ako po'y kasakasama. Ako po'y nangitim. Ako'y inalukan na maupo sa cabinet. Hindi ko tinanggap. Ang gusto ko'y makita siyang namamahala. Kung anong ginawa niya sa Davao, gawin niya sa Pilipinas. At ginawa niya sa Pilipinas. Mabalik yon, ako po ay matutuwa.